Hello guys, kumusta na po kayo mga kapatid, mga kaibigan? Ito yung nakita kong video na kung saan napakaganda. Napakaganda guys kasi uh, may talagang may katotohanan nito eh. Kaya eh, kinontent ko na rin. Ayan, nakikita po ninyo. I-content ko na rin at makikita nyo ay talagang totoo. Kung ano yung ginagawa ng Iglesia Ni Cristo na halos hindi naman ipinapalabas sa stream media. Iwan ko lang kung bakit, di ba? Ginagawa kahit ginagawa ng Iglesia Ni Cristo kahit patago o palihim, di ba? Pero para sa iba <clears throat> ay negative pa rin ang tingin. Panoorin nyo.
Habang mainit ang diskusyon sa social media, habang ang balita ay puno ng sigawan, sisihan at propaganda, may isang kwento ng tahimik na pagkilos na hindi mo pa naririnig o hindi mo pa nakikita dahil masyado kang busy sa kakascroll sa mga social media platforms, o di kaya busy sa paglalaro ng mga online games, o di kaya busy sa trabaho o negosyo. Ito ang kwento ng isang relihiyosong organisasyon na hindi nakikibahagi sa political noise, ngunit aktibo sa ground operations. Ito ang hindi mo alam sa mga gawain ng Iglesia Ni Cristo na lumilingap sa sangkatauhan. Hindi ito haka-haka, hindi ito kathang-isip, ito ay dokumentado, ngunit hindi na ibabalita sa mga mainstream medias.
O, o di ba totoo?
Yan ang ating tatalakayin.
O, yung mga ang ginagawa ng Iglesia Ni Cristo, hindi yan ipinapalabas sa mga mainstream medias, ano, mga stream media. Kagaya ng A B S C B N, uh, G M A, at marami pang ibang mga channel. Bakit kaya ganun? Tapos, kahit ganun ang ginagawa sa kahit ganun ang ginagawa ng ng Iglesia Ni Cristo sa kanilang kapwa, sa kanilang mga kababayan, mga kapwa-tao, ang tingin pa rin ng mga Pilipino, nakakalungkot lang, masama pa rin ang Iglesia Ni Cristo. Kulto pa rin para sa kanila, di ba? Kinukulto nila kahit hindi <laughs> naman talaga kulto. At nakakatawa pa, yung tumutulong, yung pa ang nagiging masama, di ba? Kaya, alam nyo, kung sa totoo lang, kung siguro lahat ng ginagawa ng Iglesia Ni Cristo ipapalabas sa mainstream media, nako, ang masasabi ko lang siguro ay baka marami pa ang mga Pilipino, mga tao, mga kapwa natin ang matawag sa paglilingkod sa Iglesia Ni Cristo. Dahil sa totoo lang, hindi naman nagagawa ng gobyerno eh yung ginagawang malaking tulong ng Iglesia Ni Cristo sa ibang mga bansa, o, di ba? Kagaya sa Afrika, kagaya doon sa mga iba pang panig ng daigdig, di ba?
Nililingap ng Iglesia ni Cristo, binibigyan ng trabaho ang mga tao doon. At hindi lang dito sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Tapos, ang ano pa, eh masama pa rin ang Iglesia ni Cristo. Ang sinasabi, more on sales talking daw ang Iglesia ni Cristo, nagpaparami para daw mas marami ang, ang maghandog. Eh, totoo naman yun. Kapag ka talaga maraming ang kaanib, marami talaga ang naghahandog. Dahil ang paghahandog, gaya ng nasa Biblia, sabi nga, sa, gay, sa gayong mga handog, ang Diyos ay totoong nalulugod. Kaya ang Iglesia ni Cristo, hindi po tumitigil yan sa paghahandog eh. Bakit? Ayaw kasi namin hindi malugod sa amin ang Diyos. Ang gusto namin, ang Diyos talaga nalulugod po sa amin. Kaya ganun po talaga ang Iglesia ni Cristo. Ano po? Eh, bahala po sila kung sa palagay nila na ang paghahandog ay eh, ikinakatisod nila, eh, bahala sila. Basta kami, maghahandog kami sa Iglesia ni Cristo, patuloy kami sa pagbibigay ng kaluwalhatian. Di ba? Kasi nga, kahit nga ang buhay natin, hindi tayo ang may-ari, di ba? Hindi tayo ang nagmamay-ari, hindi tayo ang may hawak. Kahit yung mga mga bagay na tinatangkilik natin, after fifty years, twenty years, seventy years, wala na yan. Iba na ang nagmamay-ari niyan, di ba? Walang, walang permanente na bagay dito sa mundo, di ba? Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, ang dapat na pahalagahan ng tao, yung pagdating ng araw kapag ka araw ng paghuhukom, haharap ka na sa hukuman ng Diyos, ay magtatamo ka ng kaligtasan. Hindi yung mga bagay dito sa mundo. Nako. Walang mapupuntahan, walang maganda sa nangyayari sa mundo. Sige, itutuloy natin.
Sa episode na ito. Ngunit bago natin simulan ay nais lang po sana naming magpaabot ng pasasalamat sa ating kapatid na nagbigay ng
Hindi mo na kailangan ng heat welding machine para makakabit ng tubo gamit ang
Di ba ibang lahi yan kay mga kaibigan? Oh. Yan, tingnan nyo. Mga biktima pa yan ng war, di ba? Mga digmaan. Yan, yan, tinutulungan niya ng Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo, hindi yan tumitigil sa pagtulong. Di ba?
Unang tingnan natin ang realidad. Noong twenty twenty-two, sumiklab ang full-scale invasion ng Russia sa Ukraine. Mula noon, mahigit labing apat na milyong katao na ang nawala ng tirahan. Sa Gaza naman, kasunod ng patuloy na tensyon at military strikes ng Israel mula twenty twenty-three hanggang taong kasalukuyan, mahigit dalawang milyong Palestinians na ang naapektuhan ng blockade, airstrikes at kakulangan ng batayang serbisyo. Saan sila napunta? Sa mga evacuation shelters, sa mga refugee camps, sa mga lansangan sa mga bansang pansamantalang kumukupkop sa kanila.
Marami ang namatay at marami ring na-displaced sa kani-kanilang mga tahanan dulot ng mga digmaan. At dahil dito ay may isang relihiyosong organisasyon at kumikilos nang hindi nadidiktahan ng sinumang politiko o mga miyembro ng pamahalaan. Ayon sa mga ulat mula sa lokal na distrito ng Iglesia Ni Cristo sa Canada, ang Felix Y. Manalo Foundation, ang humanitarian arm ng Iglesia Ni Cristo, ay nagsagawa ng mga sunod-sunod na relief operations sa mga refugees mula sa Gaza at Ukraine na nasa pangangalaga ng bansang Canada ngayon. Ang volunteers mula sa Iglesia Ni Cristo ang namigay ng food packs, hygiene kits, kumot, mga damit at mga gamot sa mga refugees. May mga dokumentadong videos sa kanilang opisyal na channels, pero hindi mo ito makikita sa balita ng malalaking networks. Mahalagang tandaan, hindi lang kaanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo ang tinutulungan, kundi lahat ng mga taong nangangailangan, mapakristyano, Muslim, Hudyo o sekular man, ay walang pinipiling relihiyon o estado ang relihiyong ito. Ang prinsipyong sinusunod nila ay ang tumulong sa mga nangangailangan, anuman ang lahi o paniniwala. Ang tanong, may ebidensya ba? Oo, may mga footages ng aktwal.
So, yun nga mga mahal na kababayan, mga kapatid, nakita naman kung paano kumilos ang Iglesia Ni Cristo maging sa ibang bansa. Walang pinipili po yan. Pero para sa iba, lalo sa mga kapwa natin Pilipino dyan, mga kababayan natin, mali pa rin ang Iglesia Ni Cristo, masama pa rin. Naku, nakakatawa. Di ba? Nakakatawa talaga. Bakit ganun ang tingin nila sa Iglesia Ni Cristo? So, mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna at maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.